So, kung i-invite nyo kami, i-make sure nyo na yung Filipino All-Star nyo, yung selection ng mga galing nyo talaga. Kasi kami, kung pwedeng physically namin yung kalaban namin dahil hindi namin kaya sa takbuhan, eh good luck sa mga kalaban. Ilang teams naglalaro sa inyo, sa liga nyo?
Open lineup this coming season, 14 teams, 40 above, 7 teams, under 16, 5 teams.
Okay, ano yung salary basic ng nurse dito?
Karamihan na. Sabihin na natin 3,000, 3,200, mga 3,500, mga ganun.
May 1,000 man na lang.
Kasi magkakaiba na.
Sige, 3,000 is 200K.
200K.
First of all, proud kami makakita ng mga success story ng mga Pilipino. Si Commissioner Joel, saka si Rizel, sila yung passionate sa basketball dito sa Austria. Nakilala ko sila via Instagram, nag-message si Rizel. Sayang wala sila JJ saka sila Gako. Dahil after namin mag-Madrid, naghiwa-hiwalay na kami.
Kakaalis lang ni Simon kahapon.
Kaya kami nag-YouTube para i-share yung success story ng mga kababayan natin sa buong bansa. Ang dami na namin na-interview ng mga Filipino community natin. Nakaka-proud moment na nasi-share namin sa YouTube namin yung success story nyo dahil magiging inspiration kayo. So, thank you for allowing me to interview you para ma-share natin yung success nyo. Pakilala mo sarili mo, Home, saka si Rizel.
Ako nga pala si Joel, commissioner ng United Pinoy Basketball Austria.
Ako rin po si Rizel, ang commissioner din po ng United Nation Basketball Association dito sa Austria.
Ilang teams naglalaro sa inyo sa liga nyo?
Open lineup this coming season, 14 teams, 40 above, 7 teams, under 16, 5 teams. All in all, 28 teams.
28 teams ang naglalaban-laban sa Austria?
Yes.
Doon mo makikita yung passion ng basketball sa mga Pinoy talaga, no? All over the world. Galing na kami Madrid, UK, lahat na napuntahan namin, Canada, New Zealand, Dubai, Bahrain, Qatar.
Middle East.
Lahat ng puntahan namin, basketball fanatic talaga yung mga Pilipino. Ang goal ng United Austria is ipadala ang PBA Moto Club sa 2026. So, okay, life story tayo. How many years na kayo dito?
Ako 20.
Ako 23 years.
Saan ka sa Pilipinas?
Sa Malvar, Batangas.
Oh, Batanggenyo.
Sa may Lipa, malapit.
Ah, mauubos na ang yaman, wag lang ang.
Pangyabang.
<laughs> Talagang nagkakasundo yung mga Batanggenyo talaga eh. Sabi ko eh.
Sigawan eh.
Ikaw, saan yung pamilya mo sa Manila?
Pangasinan po.
Ah, Pingris.
Sa mga, doon po malapit.
Pozorrubio si Pingris eh.
Mga tarim po kami.
Okay. So, anong trabaho nyo dito?
Sa private clinic hospital po sa kitchen.
Ako sa government hospital. Sa kitchen eh.
Kitchen din.
No, yeah. Pero siya, cook to, nag-aral to.
Hindi, kasi gusto ko rin i-share. Ako kasi, yung curiosity ko, most likely, parehas lang din ng curiosity ng mga nanonood. Lagi ko to tinatanong, pero pwedeng hindi nyo sagutin, pwede sagutin nyo. Pero kung makakapagbigay tayo ng inspiration, why not, di ba? Okay, ano yung salary basic ng nurse dito?
Karamihan na.
Basic.
Kasi si Billy Mamaril is nurse.
Oh yeah. Mga nurse, magkano? Mga 3,000, 3,500.
Mga
200K sa pesos.
Oo.
Pero mataas kasi yung lifestyle dito.
Mahal, mahal bahay.
tama, mahal.
Mahal bahay, mahal ano.
Tama.
So kung magsisimula sila, maganda dito yung marami sila sa isang bahay para konti.
Hindi naman pwede. Pag,
Kung madiskarte ka sa buhay, doon
Pwede.
May mga extra pa.
na lang.
hindi dito katulad sa ibang bansa na tulad kami, isang pamilya kami.
Strict dito.
Sa bahay namin, kami lang yung nakatira.
Mm.
Yung
Hindi uso dito yung magkakasal na,
Sharing.
magkakasama, sharing,
eh, hindi pwede.
Iba-iba, no? Iba-ibang country, iba-ibang diskarte. Ano pa yung mga Pinoy na opportunity dito? Philippine opportunity sa mga Pinoy na kababayan natin?
Dito talaga, nurse talaga.
Nurse, tapos sa kitchen.
nurse, kitchen.
Sa kitchen, sa restaurant.
Sa restaurant, bihira.
Pero, oh yeah, mga restaurant, ganito.
Tapos na yung mga kusina, mga ganito.
Pero marami nagtatrabaho sa ospital. Pero ngayon, may mga dumadating na mga engineer, pero sa outside Vienna, sa mga, may mga planta nang dito sa mga southside.
Ang balita ko, may mga competition pa kayo. Inter-country.
Oh yeah.
Tama?
Meron.
Kasi si Iron Man yung nakalaban namin sa Madrid.
Sa Madrid.
Kilala nyo?
Oh yeah.
Yung humamon kay Gako, nakipagbanggaan kay Gako.
Oh yeah, oh yeah. Nakalaban namin sa ano yun, sa Italy.
Oh.
Sa Facebook, yung liga ng Facebook, mga above 40.
Above 40.
So siya talaga yung superstar ng Madrid, gano'n?
<laughs>
Kasi pag pumapasok kami, sumisigaw yung mga Iron Man. <laughs> Bakit Iron Man ang tawag sa kanya?
Matigas daw. Matigas daw siya.
Ah, nasubukan mo na ba?
Hindi kami nagkalaban nun eh.
Ah, pero susubukan mo pag nagkalaban kayo?
Pwede.
Ah, <laughs> yeah.
<laughs> Pero mabait yun, mabait siya na.
Oo, mabait. Siya nga yung nag-entertain sa amin.
Kaibigan namin yun.
Siya yung pinasyal niya kami.
Pati asawa niya.
Tapos dinadala. May mga nag-ride dito. May nagmo-motorcycle.
Meron, meron.
Ano usually na liga nyo dito?
Kasi pag ganito summer, wala kaming liga.
Anong...
Yun.
Nasa,
Hindi, nasa bakasyon ng mga tao dito.
tama.
Babakasyon. Mga Pilipino, kanya-kanyang bakasyon. Uwi Philippines or pupunta sa mga may
European.
Croatia, dagat.
mga dagat, kung sa may dagat.
Italy, Croatia,
Italy, Croatia,
Oh.
mga ganun.
Greece, mga ganun.
Greece, basta dagat ang punta.
Turkey, Mallorca, basta ganyan
Mallorca.
Mallorca,
dagat ang puntahan.
Doon mo makikita yung...
Barcelona.
Every year yun.
Tropical country na hanap.
Doon mo makikita na mayayaman yung mga Pinoy sa Austria. Alam mo bakit?
Hindi kasi paid leave sila eh.
Kaya nga, pagka mayayaman, nagbabakasyon sa ibang country.
Yung bakasyon kasi may bayad naman.
Oo, ganun sila dito.
Ah, kahit bakasyon may bayad.
Ah,
Oo, paid leave.
Sa amin sa government, pag lumampas ka ng 44 years old, tulad ko, 6 weeks na ako. Nagsimula ako 5 weeks.
Ang mga Pinoy ba dito? Kasi syempre kayo yung mga matagal na dito. Syempre close na kayo sa mga Pinoy. Sila ba gusto nilang dito na mag-retire o sa Pinas pa rin?
Sa Pinas pa rin.
Yung pa rin, iba pa rin yung Pinas natin.
Oh, yeah. Marami dito nagre-retire na uwi, pero bumabalik pa rin dito. Kasi may anak dito. Papasyal na yung anak.
Talagang dito, trabaho talaga. Ang mga Pinoy kasi natin na mga kababayan, natatakot sila eh.
Hindi naman.
Mag-jump sa, di ba, Pinas. Siyempre, mahirap din naman yung buhay natin sa Pinas. Di naman sitting pretty tayo dun.
Hindi maganda.
So, kung mag-o-option yung mga kababayan natin sa Pinas, magja-jump sila sa Austria. Mahirap ba yung transition? Mahirap ba yung visa, work visa, permanent visa?
Ayun, yan mga mahirap. Ano lang kasi, immigrant lang kasi dito. Noon kami immigrant lang.
Ano, sinabi mo na doon sa kaibigan mo, punta tayo doon ng coffee.
Hindi siya open country.
Hindi siya open country. Ngayon lang siya na-open ng mga nurse.
Sabado, ng Sabado.
Pero no, may kaibigan kaming kumukuha ng nurse sa Philippines.
Para mapunta tayo sa train station. Sa pare, Gary.
Yung kaibigan namin ngayon, siya tumutulong. Marami na ngayon nurse dito na bagong dating. Yun, may isang team kami sa Linz. Lahat sila naman nurse.
May tumutulong na ngayon, kapwa Pinoy.
Na may Pilipino.
Kapwa Pilipino.
Yan yung masarap pakinggan.
Yung isa naming kaibigan, director siya ng Home for the Aged. Tumutulong siya. Tapos meron din ngayong bago na galing Philippines, mag-aaral dito mag-aaral ng ano, parang HRM.
Mm-hmm.
Meron din. Pero magbabayad ka lang, private kasi. At least binibigyan kayo ng pagkakataon. Pag graduate niyo, magkakaroon na kayo ng visa dito.
Nasa Paris ka, Maine Mendoza.
Makakapagtrabaho na kayo, makakatira na kayo normal.
Pero yung tatay ko, mama, di ba? Yung tatay ko, from Austria, baliktad, nagpuntang Pinas, doon nagnegosyo.
Yun na.
So yung mga Pinoy naman na pumupunta dito, vice versa, parehas may opportunity.
Ayan.
Basta ang paniniwala ko kasi, which is kung agree kayong dalawa, kahit anong mangyari, magiging successful ka pag masipag ka.
Yun lang ang super.
Pag hindi ka titigil, syempre, sometimes, hindi naman, siguro pagdating mo dito, hindi naman, may, ano ka ba agad?
Una, naghuhugas ako sa restaurant. Yung restaurant, parang isang piyestahan yung huhugasan mo.
Rent ka ng 5
Kaya nga, so punas ka, hugas ka bago nga
kain
Hugas ka. Pero ang maganda lang, maraming
maghapon.
pagkatapos sa tren, tulog tayo.
Pilipino doon. Kahit pa paano, maraming Pilipino sa restaurant.
Oh.
Unan, wala kang ganun na unan.
So yun yung ano eh, yun yung lahat ng in-interview ko.
Bumili ka.
Mahirap muna.
Mahirap mo.
Tapos gradual improve ka hanggang ngayon nasa ano ka na, kitchen ka na.
Doon sa airport. Sa train station. Para pag natutulog ka sa long flight, may ganun.
Nasa ano, sa government hospital.
Sa kitchen.
Okay.
Anong ginagawa sa kitchen? Nagluluto?
Nagluluto-luto na.
Pag government, malaki sweldo dyan
Ah, chef ka na.
Ayan.
ah. Pag government.
Kumbaga assistant.
Tsaka maraming opportunity sa government. Benefit.
Una mong country na pinuntahan, Austria.
Austria. Kasi
Hindi ka.
Wow!
marami kami dito. Nandito yung side ng mother ko.
Alam mo, sa lahat ng country, totoo yung sinabi na Austria is the best European country.
Hindi lang yun Vienna top 1 buong mundo.
Ang Vienna kasi most
Sa buong mundo.
Buong mundo,
livable city in the world.
Vienna top 1.
Hindi ko alam kung 11 times or 7 times, hindi ko alam.
Interesting.
Takang-tanga ako kanina, naglalakad ako, makakasalubong ko yung train.
<laughs>
Saka sobrang honest sila.
Ano, sabi ko ba?
Yung train, kwento mo.
Ah, true story, mga amazing ko.
Pati yung mga kape-kape natin.
Kung hindi pa kayo nakakapunta ng Austria, bumili ka ng ticket. Pwede kang pumasok walang harang sa train station.
Walang
Honesty.
honesty.
Even dun sa Airbnb natin.
Honesty policy dito, yung Airbnb namin, pag bumili ka ng tubig or kape, iiwan mo yung pera doon.
Or kape, hulog mo lang.
So pwede ka hindi magbayad kung sutil ka. <laughs> Tama ba?
<laughs> Si Gax, si Gax.
Ha?
Si Gax.
Hindi pwede si Gako dito.
Saka si Ryan.
Si Gako, mahilig mang ano yun eh.
Hindi, si Ryan, hindi pala.
<laughs> Joke lang. Gax, nanonood ka. Joke lang yun ha, huwag ako pipikon. Saka si Aranya, mahilig kumupit yung dalawa eh. <laughs> Joke lang, joke lang.
Hindi.
Pwede nyo bang sabihin sa mga kapwa Pinoy natin yung okay dito sa Austria? Mag-migrate, magsimula.
Anong ba advice? Anong advice?
Ma-advise ba sa kanila?
Oh yeah, pero ang problema, mahirap pumunta. Kasi,
Layo.
Uunahin niya yung paperworks.
hindi, kasi mabibigyan ka lang ng papers kapag immigrant.
Paperwork.
Well, hindi ka pwede mag-apply ng working visa?
Hindi pwede. Hindi siya open country.
Hindi siya open ngayon. Ngayon na lang siguro.
I see.
Parang ano na lang siya, ngayon lang siya nag-o-open, ngayon na lang. Pero nung kami, panahon natin, hindi.
Dapat may kamag-anak ka.
Yun.
May nandito parents mo talaga. Or invitation.
Kailangan ng invitation kung parang
Or are you Austrian citizen yung parent mo?
Australian si kahit hindi citizen, pero
O, ikaw pwede ka dito. Kasi daddy mo Austrian.
Baka may technique na mag-Madrid ka muna. Tapos,
Italy.
sa Madrid kasi madali magbigay.
Oo.
madali nga, sabi nga daw eh.
Madali. 2 years lang, okay na.
Okay.
Nakausap ko yung ambassador doon.
Dito may
Kapag ka may makuha ka man lang na kahit konting gin ng Spanish, eh, Pilipinas, puro Spanish ng
Pag
<laughs>
iba.
mayroon kang birth certificate ng lolo mo,
Do kasi sa liga namin, ano, wala kami kinikita. Minsan nga, nung unang liga na season, babayad talaga kami sa bulsa namin.
Passion nyo talaga.
abono,
Mahal yung gym, mahal yung referee, mga puti. Hindi kami kumukuha ng una Pilipino. Nung nag-i-improve na yung liga, mga puti na professional kinukuha namin. Kaso maraming Pilipinong individual na mababait. Nagbibigay, 50 euro, 100 euro. Tapos may meron mga counting business.
donation.
O, meron mga business na nagbibigay. O, sponsor ako ng trophy.
Sponsor. Sponsor.
Sagot niya, buong trophy. Tapos ngayon nga, problema namin. Kasi malakas na yung liga namin.
Mm.
Meron na, last year, meron nagsabi sa akin, ako ang main sponsor ng season 7. Tapos meron pang dalawang nahabol na kung pwede sila din daw sponsor. Kung walang sponsor, di kami mabubuhay. <laughs> Hindi matutuloy ang liga.
Galing, galing.
Kumbaga ginawa lang talaga namin yun para maibalik yung basketball.
Sino ang idol nyo sa PBA?
Dati ako nanonood, nung nasa PBA pa si Meneses.
Oh, Vergel Meneses, naka-line up sa amin.
Oh.
Ini-invite kami ni Vergel Meneses sa opisina niya.
Tapos sa UAAP noon, si Yo, Joseph Yeo.
Gusto mo ba kasama si Joseph
Oh, sama natin.
Oh, maangas kasi
Yeo?
Sama natin yan.
yun, maangas.
Hindi, sama natin yan sa next.
Ah, yan ang puno ng angas.
Maangas.
Si Joseph Yeo ang hari ng yabang, pero dala niya.
Tapos ngayon, Abueva.
Ah, gusto rin sumama nun.
Yun mga gusto ko maangas eh.
Oh.
Oh.
Sige.
Oh.
Siya.
Ito, ikaw, sino idol mo?
Sa akin si James Yap lang.
Eh, sayang, hindi mo napunta.
Wala na.
James Yap.
Sino pa?
Nakita mo yung tira ni James Yap sa Madrid? Kaya kami sa PBA Moto Club, first of all, ano to, hobby namin as a group, as a barkadahan. So kung nai-invite kami, ang goal ng PBA Moto Club is to give Enjoyment sa mga kababayan natin. So, kung i-invite nyo kami, i-make sure nyo na yung Pilipino All-Star nyo, yung selection ng mga galing nyo talaga, is mag-practice, paghandaan niya kami. Dahil gusto namin, idudo nila yung best nila para yung magiging crowd, ma-enjoy nila yung game.
Ma-entertain.
Kasi kami, kahit anong mangyari, hindi namin pwede ibigay yung panalo. Laging ganun. Kung pwedeng physically namin yung kalaban namin dahil hindi namin kaya sa takbuhan, eh good luck sa mga kalaban dahil.
Problema namin, lugi kami sa height. Hindi masyadong malalaki.
Pero may speed kayo.
Meron speed. Speed meron.
Ayun talaga.
Height wala.
So, pwede kayong manalo kasi malaki yung court eh.
Okay.
Kung magaling yung strategy nyo. Dahil nakita nyo yung UK, tinambakan kami 20. Kasi speed yun. Talagang rat-rat sila. Eh, naubos na yun ng energy na. Dapat condition kayo. Dahil naubos sila, nakadikit kami. <laughs> Oh, wow.
Wow.
Czarnoga speciality.
This is, sabi mo, best spare ribs.
And a veal schnitzel with potato salad.
Pwede maging artista sa Pinas. I-ano mo, i-translate mo. Yeah, translate.
Er hat gemeint, du kannst Schauspieler werden.
Ich kann Schauspieler werden.
Ja, aber in Philippinen nicht hier. <laughs>
Ah.
Aber in Philippinen ist mein Traumpunkt, wo ich jetzt reisen möchte.
Ja. Ja.
Oo.
Jetzt war ich in Thailand, aber viele von meinen Freunden reisen immer nach
Dream daw niya makapagbakasyon sa Pilipinas.
You
Oh, really?
Philippinen.
like to go to the Philippines?
Und ich liebe es, ja, ich möchte. Und unsere Chefin,
So I'm telling them you will be an actress in the Philippines if you want.
why not, yeah? Next year I planning to go there.
Oh.
Give me my offer and I going now.
<laughs> Ah. <laughs> Alright.
Let's talk about you.
So thank you.
Thank you.
Oh, thank you.
So there you go, mga amazing. That's it. Ganda nung true story ni Commissioner Joel saka ni Commissioner Rizel. So thank you so
Kain na tayo.
Thank you.
much for your insight. So kakain na kami. Alright. So thank you mga ka-amazing sa Pilipinas. Sana na-enjoy nyo tong palabas na to or content na to dahil this is made for inspiration sa mga walang, ano ba yan? Anong tawag doon? Walang opportunity, walang maisip, walang success na walang end goal. So pwede ang Austria if makakapunta kayo dito. Medyo mahirap nga, but pag may way,
Kung may kamag-anak.
My way.
kaya.
Ah,
Lagi natin sinasabi ng mga Pinoy, pag ayaw, may dahilan. Pag gusto, mayroong
Pag gusto mo, may paraan.
paraan.
yeah. <laughs> See?
Sige, go.
Amazing and God bless po sa inyo lahat.